Libby? You okay?
Yes, Dad, I'm okay.
Libby, kilala kita. Alam ko, hindi madali para sa itong sitwasyon na to.
Hindi ko alam kung bakit pa rin po ako nandito.
Because you're just still part of the family.
Pero magiging constant reminder lang po ako sa lahat ng kasalanan ginawa ng mommy ko. Kapag makikita niyo ako, maaalala niyo lahat. Lahat ng pagpapahirap. Lahat ng mga kasamaang ginawa niya sa pamilya niyo.
Alam ko yun. Pero wala kang kasalanan doon, Libby. You're just a victim.
No, Dad. May kasalanan po ako. Dahil pinabayaan ko si Mommy D kahit may mga doubts na ako sa kanya.
Yeah, pero nanaig pa rin yung concern mo to save Princess, to save us, your family.
Pero Dad, enough ba yun?
No. Anak, kailangan mong patawarin yung sarili mo. Let go of that guilt and move on. And always remember, para sa amin ng Mommy Charlene mo, you're still one of our daughters. Okay? You don't have to worry about anything. I love you.
Divina, may dalaw ka.
Oo.
Ah, ikaw. Ano, bakit? Na-miss mo na ba yung mother-daughter bonding natin? Hmm?
Gusto ko lang malaman, bakit pati si Onse dinamay mo?
Sinabi ko na sa mami mo kung bakit. Hindi ba niya sinabi sa'yo? O baka hindi kayo nag-uusap. Hindi naman siya gusto patayin eh.
Napakabata pa ni Onse. Hindi mo man lang ba naisip na para mo na siyang anak? Tsaka yung ginawa niyang pagpatay sa kanya, mas masahol pa sa hayop! Wala kang awa!
Kung nilagay mo yung sarili mo sa posisyon ko, walang awa-awa. Gagawin mo ang lahat para makasurvive.
Si Tatay Dado, ganun din ba yung ginawa mo? Pinatay mo ng walang kalaban-laban dahil lang nalaman niya na hindi mo ako anak!
Actually, hindi ko naman siya pinatay. I wanted to, pero inunahan niya ako. Inatake siya sa puso. Hindi ko alam kung makakatulong to, pero kahit sa huli, ikaw pa rin ang binabanggit niya. Hindi ko alam kung nakakatulong yun o nakaka-guilty.
Napakasama mo!
Ano?
Wala kang konsensya!
Wala talaga.
Wala talaga!
Anong gagawin?
Ang dami-dami mong kinuha sa akin! Nang dahil saan? Dahil galit ka sa nanay ko? Dahil lang naiinggit ka sa kanya? Ginawa mo to lahat dahil lang doon!
Ah! Dahil hindi siya pwede manalo, naintindihan mo? Ako lang! Ha? Subukan mo bumalik dito, papatayin kita!
Hayop! Hayop ka! Demonyo ka! Napakawalang hiya mo! Wala kang awa! Bakit pati ang anak ko? Ang bata-bata pa ni Onse? Demonyo! Demonyo ka! Demonyo! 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 Demonyo ka!
Ano nga ako, ha?
Dapat lang mabulong sa bilangguan! Dapat lang! Dapat lang mabulong ka dito! Walang kapatawaran ang ginawa mo sa anak ko! Napakawalang hiya mo! Pagbabayaran mo lahat ito! Isinusumpa ko! Walang kapatawaran ang ginawa mo sa anak ko! Hayop ka! Hayop! Isinusumpa ko! Isinusumpa ko magiging impyerno ang buhay mo at higit pa sa kamatayan ang daranasin mo! Hayop! Demonyo! Demonyo ka! Demonyo! Hayop ka! Pinatay mo anak ko! Pinatay mo! Pinatay mo anak ko! Anak ko! Anak ko! Anak ko!
Labas na po, labas. Labas na po.